Mga tiktropa, ituloy na natin ang pag-add to cart ng swerte dito sa Dobol o Budol!
Double o Budol!
Sino kaya mag-uwi ng special Budol Find at maglalaro sa jackpot round? Silipin na natin ang tamang sagot! Presyo Reveal!
Presyo reveal!
Ang tamang presyo ay 5,398 pesos.
5,398 pesos.
Maricar! Ikaw ang pinakamalapit na Modesto!
Hoy!
Modesto!
Congratulations! Hindi pala ikaw at...
Ikaw ang nakakuha ng pinakamalapit na premyo.
Ah, hindi po. Yung ano, yung pangatlo, yung pangatlo.
Hindi! Okay lang.
Modesto, lampas, lampas!
Si Modesto! Lumampas siya, lumampas.
5,400. Oy, lampas na 2 piso. Lampas ka na 2 piso. Modesto, ikaw ang panalo! <laughs> Congratulations!
Okay lang ate ha. It's a prank lang yon. Eto na.
Lampas ng 2 piso.
Ay, 2 piso lang naku, sayang naman.
2 piso lang. Sayang.
Kuya Joven, anong nararamdaman mo ngayon at na ano, nandito ka na sa jackpot round at taga saan ka, anong gagawin mo pag nanalo ka, ganun.
At ayan. At siyempre po, at ngayon pa lang po, maraming salamat po sa Tiktoclock at di ko na-expect na ano, mananalo ko.
Ang ganda ng sinabi niya.
Yan, in-enjoy ko lang.
Woo! O, paano ba?
Thank you!
Okay, Modesto, sa jackpot round, meron tayong dalawang klase ng money na nandito sa ating Budol booth. Okay? Double money at Budol money. Para madoble ang iyong premyo, kailangan mo makakuha ng mas maraming double money.
Tama.
Kapag nagawa mo yan, mauwi mo rin ang cash equivalent ng ating special Budol Find na nagkakahalaga ng 5,398 pesos.
Oh! Woo! Eto na, Kuya Joven, mag-iingat ka dahil kapag mas marami ang budol money na makukuha mo, wala kang maiuwing cash prize. Pero iyong-iyo na yung ating Bongo Water Dispenser. Ready ka na ba?
Okay.
Okay lang po, okay.
So, panalo ka na. Madodoble yung panalo mo.
At ipupeso ko na rin siya, Kuya Kim, dito sa ating mahiwagang hangin-hangin.
Okay.
Tapos ipapasok niya na yung dalawa niyang kamay dun sa may butas. Tapos ready na siya.
Okay, Modesto. You have 5 seconds. Tiktoclock! Budol time now!
Budol time na!
Let's go!
5, 4, 3,
3,
2,
2,
2,
1.
1!
1!
Time's up!
1! Time's up!
Time's up, time's up, time's up.
Eto, bibilangin na na.
Okay.
Oy, madami-dami to.
Madami yan ah, oo.
Madami-dami. Ito.
Magaling tong dumukot.
Dami. Magaling dumukot si Modesto.
Magaling siyang sumundot.
Magaling sumundot. Ito, kailangan mas marami po mga double money. Ang pinakaunang pera po ay double money!
Ay, double, double. Ang saya nun, saya.
Ang pangalawa naman ay double money!
Double ulit. Napakasaya nun, kuya.
Ang pangatlo po ay double money!
Ay, kung ako yung Modesto, talagang nagtatatalo na ako.
Puro double. Ang pangapat ay double money!
Double na naman.
Pero marami pa, marami pa.
Kinotang-kotang-kota na.
Pwedeng budol lahat yan. Isa pa, isa pa, isa pa. Double money!
Double na naman.
Ay, ang
Napakaswerte mo, Kuya Modesto.
O, recap, recap.
dami.
Ilan ang double money natin? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
6. Ay, 5 daw.
Okay.
6.
Lima. Pang-anim, double money pa
5.
Double na naman.
rin!
6.
Magaling.
Anim na double money. Pito. Double money!
Double na
Pito.
7, 7, 7.
naman.
Pagkaswerte ng kamay mo, madikit sa double money. Pangwalo, double money!
Ang galing, galing.
Perfect! Double money
Yes!
Wow!
Wow!
Ibig sabihin, madodoble ang iyong premyo.
Tama!
Congratulations! May special budol find ka na may cash prize ka ba?
Yan.
5,398 pesos dagdag sa iyan.
Congratulations, Kuya Modesto!
Yan.
Anong masasabi mo?
Yan, maraming salamat po sa TikToclock. More blessing to come. Maraming salamat po. Woo!
Eto lang, Kuya Modesto, ah.
Salamat!
May tatanong lang ako sa'yo. Ano sa tingin mo yung naging lucky charm mo? Bakit ikaw yung nanalo? At hindi lang gamit, ha? At meron pang cash prize. Ano nga ba?
Sige, siyempre, ano lang po, dasal lang.
Of course.
<laughs> Yan, thank you, Lord.
Tama.
Dasal.
Baka gusto mo i-shoutout yung pamilya mo dyan, mga
Ay, shoutout!
Oo nga eh, mga
kapitbahay mo,
Yan.
kamag-anak mo.
kaibigan mo.
Shoutout nga po sa Santa Maria, Bulacan, sa mama at papa ko na nanonood sa Valenzuela. Papasok ako mamaya!
Yun.
Half day lang!
Yan. At kay Louie Batang, happy birthday.
Woo!
Salamat. Love you.
Papasok ka mamaya at maglilibre ka sa mga kaopisina mo, Modesto, dahil napanood ka nila
Tama.
Thank you, Lord.
ngayon.
Yes.
Time check! Tuloy-tuloy ang bigay ng blessings dahil sina John at Luke naman ang makakalaro natin sa Hale Hale Hoy sa pagbabalik ng TikTok!
Hale, hale, ho! TikTok lang! Hi, Lola Mar and Chinchin! I love you!